Sira din ba ang motor ng electric fan nyo? Hindi na pala natin kailangan magpa-rewind o bumili pa ng rewind dahil meron ho palang nabibili na full assembly na, kumpleto na siya, buo na, at isasalpak na lang. Wala pa hong 300 itong buong assembly na ito, kesa magpa-rewind pa tayo ng mahigit 300 pa ang halaga. Two sets ng bearing na ho nakalagay dito, hindi na ho bushing, na lumuluwang at kadalasang nasisira sa ating mga electric fan. Kaya naman talagang matibay ang pagkakagawa ng motor assembly na ito, bukod pa sa may kasama na rin itong gear set box assembly, gaya sa nakikita nyo. Susubukan muna ho natin bago natin ikabit, at lalagyan na rin natin siya ng remote, para de-remote na ho ang ating electric fan. Mura lang ho ito, 100 lang ho itong set ng remote board, kasama na ang pinaka-remote. At ikakabit ho natin siya dito. Ito ho ang connection ng remote board natin. Para sa swing ng motor yung nasa una, speed switch 1, 2, 3 yung sumusunod. Ito naman ang line connection ng board. Sa kaliwa ang common wire ng motor natin, at line 1, line 2 ang magkatabing connection. Ito hong black wire, ang common wire ng motor assembly natin. Ito ho ang ikakabit natin sa common connection sa kaliwang bahagi ng board. Ito naman ho ang remote control receiver ng board. Para matesting natin itong motor assembly at remote circuit board, kung gumagana ng maayos, kumuha ho ako ng plug, ito muna ang ilalagay natin sa line 1 at line 2 ng board.
Ito ho yung black wire, ang common ng motor, ilalagay na ho natin sa kaliwang side ng board. Ito naman ang sa motor speed, kung makikita nyo, meron tayong tatlong kulay dito, blue, white, at red. Ang number 1 ay kulay blue, ang number 2 ay kulay white, at ang kulay red ang number 3, ito ho ang connection sa board natin.
Tetestingin na ho natin, pero bago natin isaksak sa outlet, testerin ko muna to make sure na walang shorted sa line connection. Okay, wala ho problema, ngayon isaksak na natin. Automatic ho siya mag-on pagka-plug, may maririnig tayong beep sound. Ngayon pindutin ko na ang speed sa remote. Ayan, umikot na siya, pindutin pa natin. Speed 2. Speed 3. Turn off. Testingin natin uli. Speed 1. Speed 2. Speed 3. Ayan po, maayos na gumagana. Working perfectly po ang ating motor assembly at ang ating remote board. Pwede na po natin itong ilagay sa bentilador natin o sa electric fan nating sira. Replacing motor na po tayo, makikita natin kung gaano kaangas ang ating upgraded electric fan, pagkayari natin maisalpak ito. Huwag nang gumastos pa ng malaki para ipa-rewind pa ang motor ng electric fan mo kung sira na ito o sunog na. Dahil meron na ho tayong mabibili na full assembly ng electric fan motor na may kasama ng gearbox assembly, buong set na ho ito, na higit na mas mura, makakatipid ka na, sigurado pa ang kalidad, dahil double bearing na ho ang nakalagay dito, at hindi na bushing, gaya ng nakasanayan na nating ginagamit, na madalas na nasisira sa mga electric fan natin. Ilalagay ko po ang link sa description ng ating video o sa comment section kung saan ko po ito nabili. Disclaimer. Hindi ho nakasponsor ang mga nabanggit na link, ito ho ay guide lang kung saan ko nabili ang mga piyesang ginamit natin sa videong ito, para lang ho ito sa mga nais lamang na gawin din at tularan ang ating tutorial video. For collaboration and sponsorship, please send message at bahayteknik.gmail.com.
Sa inyo pong mga katanungan, maaari po kayong mag-iwan ng message sa comment section ng ating video, at atin po iyang pupusuan at dagliang sasagutin patungkol po sa ating video tutorial sa araw na ito. Dito ko na inilabas ang remote control receiver ng board para madali siyang ma-remote kahit saang angle. Minsan pa nating testingin kung maayos ang ating pagkakalagay ng board at perfectly working fine ang ating pagkaka-assemble. Magaling, napakahusay! Ngayon ay ituloy na natin ang pag-assemble at excited na ko na matapos ang ating pag-upgrade sa ating electric fan.
Ngayong natapos na natin. Talaga namang napakaastig at napakaangas na ng ating de-remote electric fan. Kung nanonood ka ng TV, hindi mo na kailangan lapitan pa ang iyong electric fan para lakasan o hinaan ito. Napaka-convenient na ng buhay mo dahil sa de-remote na ang electric fan mo, o diba, saan ka pa? Kung nasira rin ang motor ng electric fan mo at gusto mo rin gawin itong astig, customized remote electric fan sa bentilador mo. Ilalagay ko ang link sa description at sa comment section kung saan ko binili ang motor assembly at remote control board set. Napakalakas ng hangin, nasa speed 1 pa lang, talaga namang gusto ng lumipad nitong electric fan natin. Dahil po yan sa double bearing na nakakabit sa motor assembly, kaya naman talagang naka-free wheel siya. Kung nagustuhan mo ang tutorial video natin, maaari mong pindutin ang subscribe button para sa mas marami pang tutorial video, pindutin ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod nating video, pindutin na rin ang like, share, dahil malaking bagay po sa amin yan. Maraming salamat po sa panonood, at hanggang sa muli, ito po ang Bahay Teknik.